Hi ma'am, aka ma'am. FREE RIDES ma'am for my vlog. Kung okay ra sa imo ma'am. FREE RIDES for my vlog. Vlogger man ko hatod ta ka ba? Ah, libre ra for my content. Ah, sayang ma'am para makatipid ka ba? Sige, okay ra.
Wala man kay bayad.
Ha, sa ma'am ha?
For free.
Ah, yeah, for free for my vlog, for my YouTube and Facebook. Kasi may mga R T E po kasi doon eh, <laughs> baka mahuli tayo.
You treat me like a rose. You give me
Thank you for trusting mama. Ah, bigyan kita mamaya ng sticker. So, Gaisano ka ma'am ba? Sige. Ah, bakit sa ano ka ma'am nag-aral sa Capitol University or ah, U S T P? Pero ano muna, may pupuntahan ka muna doon. May pupuntahan ka muna doon, kaya doon ka muna. Ah, ah, may bibilhin ka. <laughs> Actually, Bisaya po ako. Nagtatagalog lang ako for my subscriber and followers. <laughs> Pero pwede kang magbisaya kung gusto mo, kung komportable ka sa Bisaya. Tag <laughs> ah, okay ra ma'am. Kuan ka nang taga-Jasaan ko ma'am, Jasaan. Pero actually twice a week ra ko gauli didto pag pag every time naghatid ako ng gamot kay Papa, tapos pagpabalik ng Cagayan, nagba-vlog ako para hindi naman sayang yung pagpunta ko doon. Uh, sa ngayon sa Facebook, ano, uh, eleven thousand mahigit. Tapos sa YouTube, uh, almost three thousand na, two thousand nine hundred. So, pangat na na pang. Po? Ha? Mas I, I'm bigger in Facebook ngayon kasi ano eh, eleven thousand ako sa Facebook. Sa YouTube, ano pa lang, pa slowly, slowly but surely. Bago pa lang kasi ako nagba-vlog eh. <laughs> Po? Po? Last year. Last year. So one year na, one year. Ano kasi last last ten days ago, meron kasing akong videos na nag-viral. Ganito rin, ang lilibreng sakay ako. Sa, sa ngayon, umabot na siya ng ano, three hundred three hundred sixty thousand views in eleven days. So kaya parang nagustuhan siya ng mga followers, kaya tinuloy-tuloy ko na. Sa Facebook yun. <laughs> Kaya nang tuloy-tuloy ko. And thank you for <laughs> trusting. Kasi yung iba nahihiya eh, di ba? Nahiya makita sa camera. Oh. Oh. Hindi, hindi po to live. Recorded lang po. Ano pala pangalan mo, ma'am? Sai Sofia King pala, King. I'm King. So bukas ko bukas ko pa to ma-upload eh. So bukas mo pa makita mga five P M siguro, ma'am, ha? Dalawa na. May vlog ako kanina papunta doon tapos pabalik ikaw. So dalawa ngayong araw.
Sakto yun, ma'am. Tama ka po. Kaya nga maraming nag, nagbubook sa mga Move It Angkas Joyride eh. Kasi mura lang kasi yung pamasahe nila. Pag ganito kasi habal-habal, mahal talaga ma'am. Kasi minsan lang kami masasakyan kasi yung iba kasi takot eh, di ba? Maraming, marami kasing issue pag habal-habal eh, di ba? Alam mo naman yung issue, alam mo na yun. Kaya maraming takot. Kaya mahal yung pamasahe namin kasi minsan umabot kami ng three to four hours na walang pasahero. Ah, yeah. Oh, tama ma'am, tama. Minsan pag gabi, marami na kaming pasahero kasi nga parang yung iba napipilitan kasi wala na eh, di ba? Gabi kasi rush hour eh, nagmamadali, sobrang nagmamadali kaya siguro nagsaka sila sumasakay sa amin. Pero kung meron lang talagang siguro mga Move It, Angkas Joyride, siguro mas gusto nila yun. Kasi ano lang talaga, super mura talaga pamasahe dun eh. Um, kung may student ba akong napipick up? Marami. Yung last last three weeks, meron akong na-vlog na ano, Liceo siya, college, uh, first year college. Basta pag chinik mo yan, makikita mo dun, may siguro tatlong estudyante na na ano ko, na pick up. Libreng sakay din. <laughs> Bisaya na lang ta ma'am, don't worry. Bisaya na lang ko. <laughs> For the view. So, so dito ka ba or doon? Okay ka lang ba dito ma'am? So wait lang ha, hanap lang ako ng ano baka. Ah sige, baka kasi mahuli ako ng R T A ma'am ha. Nahuli na kasi ako dito eh. So dito na lang ako for safe. <laughs> Okay. Sige, thank you. So ako muna kukuha ng ano para magustuhan yung mga viewers, gentleman ko duhay.
<laughs> You treat me like a rose.
<laughs>
You give
Subscribe to King Abejo pa to.
Ah, thank you. Thank you, ma'am.
Bye.
Bye-bye, ma'am. Thank you.
Thank you.
Ingat, ma'am. Ingat.
Salamat kayo.
Ingat, ingat. Bye-bye. Yun lang.
I'd spend ten thousand hours and ten thousand.